Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagpapanatili ng mapayapang halalan sa Negros suportado ng Philippine Army.
High-value drug suspect sa Cebu City timbog sa six point nine million pesos na halaga ng shabu.
Sagupaan sa pagitan ng magkaribal na commander ng M I L F sa Makabuwal S G A muling sumiklab.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang katao sa pamamaril sa barangay Makabual, Tugunan S G A BARMM kamakailan. Kinilala ang mga nasawi na sina Nords Bukas at Felix Zacaria, habang sugatan ang kasama ng mga ito na si Jaime Zacaria. Noong Sabado nang sumiklab ang pamamaril sa pagitan ni Condotoy Bayaw, ang itinuturong suspect na di umano'y kasapi ng isang grupo na pinamumunuan ng isang Commander Bad Boy. Noong linggo naman ang nagsagupaan ng dalawang grupo sa Sitio Kaltan kung saan sugatan ang isang kinilalang si Nasruddin Maftol. Agad na nagsilika sa mga residente sa lugar dahil sa takot na maipit sa bakbaka.
six point nine million pesos na halaga o katumbas ng mahigit isang kilo ng hinihinalang shabu ang kumpiskado sa isang lalaking itinuturing na high-value individual sa iligal na droga sa buy-bust operation kahapon sa Block four, Barangay Sawang Calero, Cebu City. Kinilala ang suspect na si Walter, twenty-four years old, residente ng binanggit na barangay. Ayon sa Sawang Calero Police Station six ng Cebu City Police Office, bagaman bagitong drug player, kinukonsidera na siyang high-value individual dahil sa dami ng shabu na ibinebenta niya sa kanyang mga parokyano. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect sa mga mamamahayag. Samantala, patuloy pang inaalam ng mga otoridad kung saan niya kinukuha ang supply ng iligal na droga. Dinala na sa Regional Crime Laboratory Office seven ang mga ebidensya para sa investigasyon habang inihahanda na ang kasong pagbebenta at pagmamayari ng iligal na droga laban sa suspect.
Muling naganap ang putukan sa pagitan ng dalawang magkaribal na grupo ng mga commander ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F sa Makabuwal Special Geographic Area o S G A BARMM. Ito ay sa kabila ng isang kasunduang tigil putukan na naayos kahapon lamang sa tulong ni Mayor Abas ng Tugunan Municipality at ng militar. Ayon sa mga ulat, tatlong commander ang sangkot sa sagupaan, sina Commander Delna, Commander Atang at Commander Abdullah. Kinumpirma ng militar na nakumpiska nila ang apat na malalakas na uri ng armas mula sa mga naglalabang grupo. Matatanda ang unang naganap ang sagupaan noong unang araw ng Ramadan, March two, bilang umano'y paghihiganti sa pagkamatay ng kapatid ng isang miyembro ng M I L F B F one eighty-eight Base Command. Dahil sa patuloy na tensyon, pinapayuhan ng mga residente ng Makabuwal at ang mga kalapit na lugar na manatiling mapagmatsyag at sumunod sa mga abiso ng mga lokal na otoridad upang matiyak ang kanilang kaligtasan.
In thy name.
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 In thy name. In thy name.
In thy name, showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear and faith and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.